Ah, guys, so tips ko sa inyo guys. Yan, dito tayo nag ano tayo nag kuan tayo sa mga frequency. Yan guys. Ito mga frequency natin sa Ubiquiti. Yan, mga Ubiquiti natin yung pinakita ko sa inyong video dati. Ayan. Yung mga antenna guys, yung Ubiquiti na antenna. Ayan, mga Gen two, mga Light Beam Gen two, yung mga Gen two na antenna, mga M five na antenna, Ubiquiti. Yan guys. Sa pagsisiting nito guys, kailangan dito tayo sa A P, sa access point tayo. Mag iba-iba ng frequency. Yan guys, maraming mga frequency dito. Yan. Ayan siya. O maraming mga frequency yung antenna. Pili lang kaya, pili lang, piliin lang natin kung alin yung mas malakas na internet sa area na pinagtatapunan natin ng internet. Yan, marami itong frequency guys dahil yan, so matagal na pagbabalance-balance nito. So dito ako nagbabalance ako. So sa mga nagpi-P two P dito guys, sa mga nakakakita ng video ito, ano nagpa-P two P. So dito lang kayo guys. Yan, sa control frequency. Yan, dito tayo. Mamili-mili tayo dito ng frequency. Tapos susubukan natin kung malakas yung internet. Ayan. So dito kagaya, ito yung napili ko. Yan, dito may dalawang labas dito. Pwede nyong piliin yung D F S guys. Dynamic frequency po ito. So ibig sabihin dynamic, so pwede siyang mag-iiba. Pwede siyang mag-iiba kung marami ng mga antenna. O nagka-conflict na yung I P or frequency. Mag-iiba po yung, minsan mag-iiba yung D F S or dynamic frequency guys. So yan, dito. So sa pagsisiting ng antenna, dito mag-speed test tayo. Subukan natin sa tools. Tapos speed test. Speed test natin yung station. Ayan. So dito tayo, ito yung I P ng station. Ayan. So M five po yung station natin doon. So U B, U B N T yung kanyang admin, saka password. Hindi ko na sabihin sa inyo guys password, dahil alam nyo naman yung password kung gaano ka higpit yan. Hindi natin pwedeng ialam. So ayan, yan lang pag-speed test. So makita natin guys gaano kalakas yung antenna or kabilis yung internet na tatapon doon sa area. Ayan. So ayan, makikita natin dyan. Ayan, nag-speed siya.
So ito yung ano, T X at saka yung blue I R X. So ayan, nakikita nyo zero zero. So ibig sabihin mahina yung ating antenna. Mahina yung kanyang one. So ang gagawin natin, i-balance natin ulit. Ayan, balance natin dito. Ayan, maghanap tayo ng ibang frequency. Ano nangyari kasi dito guys? Kaya nagkaganito yung antenna. Dating, dating malakas po ito. Kaya siya nagkaganito dahil, ayan, papakita ko sa inyo yung dahilan. Ayan guys. Ah, ayan yung dahilan niya bakit humihina. Dahil may, nagkadi, may dumidikit na sa kanya na ibang antenna. So ang antenna kasi dito guys na nilagay ko. Ayan. So isa, ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito yung pang-anim, yung main server niya. Ang ginagawa ko guys, ang ginawa ko, dito ko nilagay sa baba yung, kasi kita naman yung ano natin doon kasi yung main doon sa area na yan, kinukuha natin yung main sa area na yan. Yan. Diyan sa area na yan. Kinukuha natin yung main ng source. So dito ko siya nilagay yung main source natin sa station natin dito. Yan, nasa bundok lang tayo. Naka-solar tayo set up. Kasi pag ilagay ko, itapat ko doon, doon sa iba ang mga antenna, humihina yung ating main source ng internet. Kaya dapat guys, yung mga antenna sa mga Ubiquiti, uh, para hindi tayo mahirapan sa pagbabalance-balance niya. Ano guys, mas maganda eh, wag nating idikit, wag nating idikit sa kuan, dapat magkalayo siya ng ilang meters o ilang feet. Yan, mga ten feet, ah, ganun. So kung marami tayong mga antenna na ginagamit sa isang poste natin, so doon tayo makakaproblema guys, humihina yung ating internet. Kasi marami kasing ano guys, sa mga P two P, sa larangan ng P two P, marami ng mga sumusuko nito dahil sa napakahirap ng sitwasyon ng P two P. Tapos mahal pa yung pag mag ano tayo ng permit ng N T C, mahal, mahal yung N T C. Yan guys, nagbabayad tayo ng frequency, bawat frequency sa N T C. Tapos ang nangyayari, eh, mahina yung mga frequency. So yan yung iba, kasi yung iba hindi na sila nag ano, nagpi-P two P. So na ano na kasi sila, nag-O L T na sila dahil mas upgraded yung O L T at saka yung O L T, pero hindi papasa yung O L T sa mga lugar na remote area. So kailangan talaga ng P two P, gaya ng mga isla ganun. Hindi naman pwedeng mag-O L T ka sa isla tapos sa, sa mainland yung ano mo, Oh, yan guys, yan yung ating turbine din. Umiikot yan ating turbine. Yung ating problema natin yung ating ground guys, dahil gumagalaw yung ating ground. So siguro tatanggalin ko na yung nilagay kong kuwan sa kidlat, yung pang sala ng kidlat. Papalitan ko ng hindi gumagalaw guys. Gumagalaw siya pag nakahangin, baka makuhan yung mga antenna natin, maapektuhan. Ayan o. So ayan yung problema natin guys pag ano guys, dikit na yung dikit na yung ating kuan, dikit na yung ating mga antenna, humihina na yung frequency ng ating mga antenna. Kaya humihina rin yung ating mga internet. So malaking ano guys, hindi naman tayo mahirapan sa pagbabalance. Kaso lang kasi madali lang magbabalance, kaso lang matagal na oras. Mataas na oras na proseso dahil isa-isahin mo yung frequency niya kung alin doon ang mas malakas sa area. Iba-ibahin natin kasi hindi siya pwedeng pag halimbawa yan, nagkadikit yan, tapos pareha yan ng frequency. Yan, hindi na yan basta-basta magkabigay ng internet dahil na parang napipigilan na siya, na, napipigilan na guys ba yung pagdaloy ng internet dahil sa nagkapareho na silang frequency at saka ano guys, conflict na siya. O ganun yung nangyari sa P two P. Kaya maraming sumusuko sa P two P dahil mahal yung pagpa kuha natin sa papel sa N T C. Ka ang problema pa, yung frequency na binabayaran mo mahina pa sa area. So hindi natin magagamit yung mga frequency na binabayaran natin sa mga permit. So dahil yun yung dahilan bakit marami ng mga sumuko, sumusuko sa N T C. Kaya ang iba nag-O L T na. Halos kadalasan na guys nag-O L T dahil mas maganda kasi performance sa O L T. Pero sa sitwasyon natin hindi tayo nag-O L T. Hindi kasi ko nag-O L T guys dahil paiba-iba yung area ko. Mga piso wifi kasi yung mga kuan ko. Hindi tayo pwedeng mag-O L T dahil paiba-iba yung mga nilalagyan nating area. So hindi ma-covered. Mas maganda, maganda lang yung L T E guys. Uh, O L T guys. Oh, parang mayroong isang lungsod o isang syudad, tapunan mo ng internet, mas maganda yung mag-O L T ka na lang dahil isang syudad o isang lungsod naman yung sasakupin mo o dalawang lungsod. So ganun. Pero dito guys, sa ating sitwasyon, di natin siya pwedeng mag-O L T dahil hindi naman cover sa O L T yung ating area. So, mas malaki kasi yung gastos ng O L T guys. So yan, so yan yung ating setup. Pinapakita ko sa inyo guys. Setup natin, mga sitwasyon natin sa Ating U B N T na antenna. So ayan, nagcha-charge, nagcha-charge yung ating kuwan. So ibig sabihin, ayan, mabilis yung charging natin, malakas umiikot yung ating turbine. So ang battery niya fourteen point three, puno na yung ating battery solar. So hindi na ito basta-basta malulubat pag gabi dahil naka pure D C po tayo. Ang setup natin pure D C po, wala po tayong ginagamit na inverter para iwas na sa aberya dahil malayo kasing lugar na ito. So hindi ko kasi siya ma-remote dahil mas malayo sa area namin itong area na ito. So yan guys, wala kasing matagal na akong nag-aaral paano ma-remote yung mga Ubiquiti antenna guys. Kaso hindi ko natutunan, wala kasing hindi ko natutunan kasi yung pag paano mag-remote ng antenna. Sa tingin ko pwede siguro itong ma-remote, baka meron kayong idea. Uh, bigyan nyo ako na mabigyan nyo ako ng idea. Baka pwedeng ma-remote itong antenna na ito kahit nasa malayo tayo. Kung paano siya mag-remote guys. Yan. So wala kasi akong nakikita paano siya i-remote yung antenna na ito. Lalo na sa mga Gento. Ayan, meron siyang remote oh. Meron siyang, ayan, merong remote, nakasetting sa remote. O, P M lang kayo sa akin guys, sa aking YouTube, ibibigay ko sa inyo yung aking messenger account para doon tayo mag-usap. Kung meron mang bayad guys, paano paano ba mag-remote ng Ubiquiti antenna, willing po ako magbabayad guys. Kung merong makapagturo sa akin paano mag-remote. Yun lang yung hindi ko pa natutunan sa antenang ito. Paano mag-remote para ma-connect natin sa ano, sa kahit nasa malayo tayo, pwede nating ma-remote yung antenna. So sa mga ganitong mga sin uh, senaryo kaya nag nagpupula yung mga antenna natin, hindi po natin po, uh, mabaha, wag po kayong mabahala sa mga ganitong sitwasyon dahil pwede po itong i-restart lang at mawala na itong kuan. Kasi nasa environment po ito dahil dito marami ng mga nagpipitupi din sa area, maraming mga antenna, kaya nakaganito yung ating environment sa mga antenna. So hanggang dito yung ating video guys, kung paano magkuhan ating antenna. Maraming salamat po sa inyong panonood ng ating video. Yan yung ating setup, pure D C po.